<laughs> Simula kanina, gawin nagkakamuto. <laughs>
Langgam na kulang kape.
So yun na nga, after naman namin kumain, maghahanap kami ng pwedeng makuha sa hacienda ni Don Danny Dakila. Let's go!
Napapanood ko lang ito. Mga payat pa yan. Ha? Payat pa. Nanganakaw na. Ala, payat pa nga.
Ito din payat pa oh.
Sa-survey po ang mga magnanakaw.
Ay, dito kaya.
I'm gonna be next to you. If you were Welcome to Baba Jelly Farm. Baba Jelly and Baba. Ay. Naglalala na yan. Lola!
<laughs> Hindi inaabot eh.
Huwag na lang. Ba, pagbabarilin ko dyan.
Aba, may baril. Bangan ngayon ah. Ay, gun ban din. Bangan.
Bangan? Bangan talaga ngayon.
Ano na naman titirahan mo, kuya ko? Kuya, tigilan mo sa bagayan mo.
Pwede ang kabi.
Aring kamutihan.
<laughs> Dumali na naman.
Hinuhuli nyo. Tao gumagamit.
Ubuhin niya salay.
Oh, salay ka rin. Tanga, hindi salay yan. Hayop ka. Demonyo!
Oo, kinawawa mo na kamote ni tatay eh.
Ano ka ba? Share kami dito.
<laughs> Nasaan ka ano nagtatanim?
Tingnan ko kung paano kumuha ng kamote ang bodo.
Nasa simbahan nananalangin. Sana'y dumami yung tanim at ang tayo maaari. O, Tisoy. Ah. Ito yung dadalhin mo pa inyo, ha? one zero. Oh, yeah. Oh.
Meron nga na.
Gagaling tinikuntihal.
Aba, mahal yan. Pula yan.
Kawawa na naman at yudanay na mulis ka na naman ng mga pamangkain. Diyos ko po, Diyos ko. Yun. Uy, laki, dalawa. Uy, isa lang.
Ano ba talaga?
May mayroon pa isa. Are, oh.
Ang langgam.
Hmm. Ang liit.
Dala mo na. Baon mo din to, kuya. Ito.
Binabang ko yan.
Yan.
Inutusan mo pa ako, tatawag ko pa kuya. Hayop ka talaga eh.
Aba, siyempre.
Putang ina mo pala eh.
Ang sabit malangga.
Tapos kumuya tsaka inutusan. Ano.
Ang dami laman na rin ah.
May kuwiti.
Ay, ang dami kuwite.
Ano na, hindi mo na binidyohan.
Medyo. Ang daming kuyitid.
Ano ko, ay, oo nga.
Lupa. Malapit yan, madaming doon.
Are, okay, okay.
Kati.
Pwede ka maghanap sa punso. Loko-loko dito eh.
May nasuntok na ako.
Basta daw maumbok. Madami daw laman. Matik yun. Eh, ba't ka maghanap sa punso?
Dami noon.
May nasuntok, may nasuntok na pinsan.
Puta ka na ba? Ang daming lagam.
May nasuntok na pinsan.
Isang konseha, dating konsehal, ang nabigyan ng isa.
Ngayon, mamuna.
Wala na yan, boy. Nadali ko na yan.
Ang dami lang. Saka na ako malaki, kuya.
Yun, sige na.
Huli.
Are. Dos. Why, kiki. Look.
Oo, oh, dami man lang.
Yan. Yan. Oh, oh, patay na, patay na. Dali na. Oh, dali na.
Porket malambot ang, porket malambot ang ano, lintik mong bunutin.
Oh.
Give it to the expert. Ting ting. Mm. Ah, putang ina. Solid.
Solid dito lang, gam.
Solid.
Bilog na bilog ako.
Kuya Ewing, isang manok na pansabong lang katapat ito. Sana all. Lalaban natin sa manok ni Madaraso.
Kawa. Kawawa na naman ang tatay ko. Dahil na naman ang mga pamangkin.
Maraming maraming salamat kay Chudani.
Putang ina.
Sponsor, si Danny.
Ali, hindi ka naman magaling sa ganyan. Magaling ka lang pagluto na.
Kanina nga, hirap na hirap maghiwa eh.
Pinagsasaraduhan na, pinagsasaraduhan na ng pinto eh.
<laughs>
Outside ka ko lang daw siya ba?
Wow.
Ano ba yung kamoting gala?
Mm. Kamuting baging niya.
Paano magagalay na dito lang naman?
Eh di, kamoting stay in.
Tama.
Kamoting bakla.
Sa bagay, pink eh.
Oh, ano, paano naman?
Abay, kukain mo. Ikaw ang nagpaulit yan eh. Ay, naputol ang itak.
Malabo ka dyan. Tatlong buwang pinandayan no, Ali.
Hmm. Hmm, tamad naman ang dinadali na niya. Yan!
Tingin. Tangina, mukhang wala ka namang nahukay. <laughs>
Baka masilbi, kakain lang yan. Magaling.
Oh.
Naku, maliit ang Kuya Ali. Huwag mo nang ituloy.
Sisira lang ang buhay mo.
Okay.
Yun. Oh, laki nito quality.
What? Wow, laki!
Hindi yan, natin siya.
Maliit ang kuya. Ay, yung kadikit. Kuya, rin ko kain. Ay, mga mali.
Aray. So.
Mga tayo.
Pero magbukay pagkagarni, pa kamay lang.
Yung dalawa busy sa paghuhuka, yung isa busy sa pagkakamot. <laughs>
I B L mo kasi. Buisit.
Kanina pa kamot lang kamot.
Pare, kuya, ang ito.
Ako lang langgam, putang ina. Dinadali ko daw.
<laughs> Ayan o.
Maliit.
Kapangan.
Pare, ah. Maliit pa eh.
Eh?
Kunin yung pulmon eh.
Hmm.
Hinila mo kasi eh.
Nasisi po.
Eh, hinila mo.
Oh, mukhang may madadali si ano ah.
Aray.
Si Ali.
Quality na yun. Ayun.
Masarap nga yung panlagat. Ako, ala, doon pa kinawag ang kamay.
Ang ina mo, kati, hayop ka.
Ayoko na. Okay.
Wala ka naman natin nakuha eh.
Madali nga lang yung pagkakain.
Ba, syempre.
Okay.
Buisit, dami langgam!
Yun nga, yung...
Uy, yun. Aray ko, aray ko.
Amo, paulos ka, sabay gayang ka.
Kuha, taruroy. Hmm.
Sayang!
Kamot!
Ah! Mahirap talaga magnakaw.
Kala mo matitiis mo ha.
Na...
Hindi, mahirap talaga magnakaw.
Nakaw, hindi nangyari.
Patay ko kay Chudani. Nakaw pala yan.
Eh, yung anak naman, pasimuno eh.
Kaya nga, ayun.
Bo!
Aba, sino naghahakot ng ano? Kitang-kita oh.
Hmm.
Oh. Chudani, kitang-kita kung sino ang may bitbit.
Paboritong anak.
Aba?
Paboritong murahin. <laughs>
Ay, ang kagat ng kuitib, nandidinilaan kanina. Bakit ngayon eh nandidinila?
<laughs> Si, ay ba na yun?
Buni na.
B L ang katapat nun.
Nakapangawa nagkakain na, kuya?
B L.
Konti lang, hindi namin na lahat. Dami, dami.
Bakit naman dyan, puti?
Wala, ang sarap naman, tamis.
Oh, eh, lang ka nga pala. Hindi ko pa naaakyat.
Bilang kaling ka.
Kuya, ikaw nga, hindi ako meron tumingin eh.
Ay, tititingin lang yan ako. Kita ko lang ka.
Hmm.
Aba!
Ang ulo mo.
Wala.
Pag ang ulo mo.
Wala na kami tuturo sa mga anak ko. Nasa iyo na lahat.
Kuya, okay, madami ka ng anak. <laughs>
Titingin lang eh ano.
Ang langgam naman kasi.
Nalaglag pa. Ang ganda ng video niya.